Hello guys, Mek T Tv, it's back. So, punta tayo dito sa may window on China. Let's go. Entrance ticket by validation. <laughs> Dito entrance.
Huwag nang isipin niyo basta challenge mo na.
Tara, bilhin natin yun.
Huwag mong gagayahin. Yung? Nasa loob ko. Yung isa naman, chocolate.
Yan. Pause.
Kaya mo na sila bakit wala kang picture?
Ito na yung park entrance guys. Punta. So, papasok na tayo. Pasok na tayo dito sa may entrance park.
The first station at the window. Ano yan? Window?
On China.
Ha?
Window on China.
Window in China. Tinatitawan ang bintana ng China.
Oh. Ito yun. Oh. Window on culture. Ito nasa ano tayo, malapit na sa Kaohsiung.
Oh, ito na yung maliliit na bahay.
Oh. Barko. Yan guys, ito ikutin na natin. Ayan, China. Ano yung nakalagay doon?
China Shipbuilding Corporation.
Tagal niyo bumalik.
Yung?
May mga tao, oh.
Saan?
Yun nga sa loob ng train station, oh.
Tunog.
Tugaw. Oh. Ayun yung aeroplano, honey!
Ang galing naman nakaisip nito.
Dito yung area niya ay area sa Kaohsiung guys. Sa ano ng mga barko, daungan ng mga barko yan.
Picture. Magpicture ka na. Kasi yung ano dyan, oh, yung mga troso.
Walang. Dumadaan pa rin ah.
Oh, nagbubisina na yung iba.
Ano yung kuryente?
Bigyan mo mga nanang.
Ayan na, guys, yung mga building. Oh, Chiang Kai-shek.
Hindi pwede.
Ayan guys, tignan mo yung ano dito, yung train talagang nagalaw dyan. Kaya ang galing talaga ng pagkagawa, di ba guys? Ito kasi sa lugar na to ay makikita mo yung halos buong Taiwan. Kaya tinawag nila ng Window on China. Ayun yung train.
Agtugaw ka Tatay, i-focus yung picture. Nakita ni Deji building na diyan ni blue.
Ito yung ano guys, yung Lin Family Garden.
Di ka pag-picture natin? Video mo na lang? Ha? Nay, that goodness name.
The Presidential Office.
Residential office daw. Sekarang kita dito, oh.
Ayan, naka-information sila guys, oh, diba? Tainan District, Taiwan University Hospital, Hsinchu Railway Station, Hanpi House, Taiwan Land Bank Building.
Kang Keshik ito pala ate, pinuntahan natin kapon.
Ayan. So ito yung Chiang Kai-shek Memorial Hall. So nandito yung ano sa Taipei.
Ito muna na tayo. Ha?
Tamsui Post Office, Kuomintang Committee Office Building, Kaohsiung City Hall.
Taiwan Provincial Museum. Lokang Folk Arts Museum.
Ayaw mo na ito, ate. Ha? Ayaw mo na ito.
Eh, yung aeroplano.
Saan?
Fusion House. So, dito tayo sa may ano guys, ito yung airport. Oy, nandyan yung ating sinasakyan. Oh, release ng mga train.
Ayun, oh. Sumakay na ako dyan, ate. Bye, air.
So, andito tayo ngayon sa area ng Taoyuan International Airport.
Welcome aboard.
Welcome aboard. Ayan guys. At naghintay sila ng kanyang lipad. Di ba? Ayan, lilipad na ready to flight. Kaya pagmasdan lang natin sa ganda ng paligid. At totoong ano yan guys, yung baga eroplano talaga yan, pero talagang umaandar din at nagalaw, di ba? Masaya ng lugar na to guys. Kung gusto nyo pumunta, pwede nyo pumasyal dito sa Window on China. Dito nyo makikita lahat yung part ng Taiwan. Oh, di ba? Galing. Ganda ng pagkagawa. Sana meron din din sa Pinas. Dito naman tayo sa bandang likod. Ayan, naka-standby dito. Waiting yung kanilang flight guys. At ang galing talaga. Talagang nakakatuwa sa mga ganitong bagay. Nakaka-relax. Nakakawalang stress, di ba?
Ayun guys, at tapos na tayo dito sa may airport, di ba? Ayun, may flight sila ngayon. Naikot yung China Airlines tsaka Eva Air. Yung iba na aeroplano ay waiting pa sila. So, punta muna tayo doon. At medyo naambon na yung panahon guys. So yun guys, dahil naambon.
Apay mabalin nga ijaya ka picture.
All of 10,000.
Wa, picture kay ijaya na tayo, di ba? Dapat tayo Great Wall. Ate Great Wall. Mali may sige. Gumawa sabi na gini.
Mystery rin Pavilion.
Mga sila lalaki oh.
Ayan, Nanchan Temple Hall. The Pagoda of Qian Temple. Ayan. So, Pokwang Temple Hall. Sacred Mother Hall of the Qing Temple.
Maya mat. Daka dito paspasyar.
Ayan. The Library of the Lower Haoyan Temple. So, yan. May Anchi Bridge po tayo dyan, guys. So, yan yung diba? Pingshan Temple Cave of Longmen Caves. White Pagoda at Miaoying Temple. Wow, meron tayong anong tawag nito guys, yung mahabang ano, mahabang hagdanan. Ayan. The Great Wall.
China estimated to have been 5,000 km guys. Grabe. Ang haba pala nito, 5,000 kilometers. Ilang araw mo kayang daanan yan. Pag ano, ayan. Juyong Pass Cloud Terrace Gate. So, pasensya na po kayo sa aking mga pronunciation, <laughs> sa aking mga ano, di ba? Oh. So, ito, ayan. Meridian Gate of Three Gate Hall of the Imperial Forbidden City.
Ate, sasakay tayo!